Hello guys, welcome back sa... <laughs> Kung merong script ako sinusundan dito, cut agad yon tapos retake. <laughs> Pero syempre wala naman tayong sinusundang script dito and also hindi ko naman ito ini-edit. So hayaan nyo na yung pagkakamaling yon. Anyway, hello guys sa inyo lahat. Welcome back sa aking channel and welcome back dito sa isa namang video ng VisionRO. Okay? And, oy, sorry hindi nyo pala nakikita. Yan, VisionRO. Yan, yan tayo. Kakatapos ko lang kasi mag record doon sa aking palit o sulit. No? Okay. Anyway, so nandito tayo ngayon sa VisionRO and bago magsimula yung video, gusto ko lamang muna sabihin sa inyo guys, kung nagugustuhan niyo yung video na mga ina-upload ko, please hit the like button naman or thumbs up. No, like nyo naman yung video kasi nakakatulong siya sa algorithm ni YouTube para mas makakuha pa tayo ng mas marami pang viewers nang sa ganun eh mas mag-grow or mas mag-grow pa yung channel. Okay guys, and also subscribe kayo this channel kasi I'm trying to hit the 1,000 subscriber mark by the end of this year, on or before the end of this year, or kahit hindi natin ma-reach yun, walang problema doon, no pressure kung hindi nyo gustong mag-subscribe or kung ayaw nyo mag-subscribe, edi huwag kayo mag-subscribe, wala naman sa pilitan. Okay, the choice is nasa inyo ang choice. <laughs> Kasi wala mag-English. Nasa inyo ang huling, ano yun? Nasa akin ang huling halakhak. Corny ko na. Anyway, so yeah, with all that being said, gusto ko lamang muna magbigay ng shoutout kay, oh my God, masyadong maliwanag. Shoutout, hello, shoutout kay Tindero Nicolas at John Aguasito. Hindi ko lang alam kung na shoutout ko na sila nung nakaraan na video ko or yung mga past videos ko, pero yeah, shoutout sa inyo. Masyadong maliwanag. Yun, so Tindero Nicolas, John Aguasito, Zavgot, no? Shoutout sa inyo. And also, eto na. Eto na, eto na, eto na. Special shoutout kay unauthorized personnel kasi binigyan niya ako guys, no? Ito na. Ito na yung ating content for today. Binigyan niya ako ng <clears throat> excuse me. Binigyan niya ako ng Dark Saber tsaka Purple Saber kasi baka mag-quit na daw siya dito sa VisionRO. Sad, sad news, no? Nakakalungkot na balita yon kasi hindi na daw siya masyado makapaglaro and hindi niya na masyado magamit tong Dark Saber tsaka Purple Saber niya, kaya baka mag-quit na daw siya. Okay, and hindi naman daw niya ito, yun nga, no, hindi niya man daw ito ginagamit, no? Gamitin ko na lang daw para may makontent ako. <laughs> So salamat sa iyo. Very very thoughtful na decision na ginawa mo, no? And para tumaas daw yung damage ko sa MVP kasi napapanood niya yung mga videos ko.
Okay, so kunin natin yan. Oh, sige, kunin natin. Masyado makalat ngayon yung aking inventory kasi nung nakaraang video ko, di ba, nag-rare Bloody Branch ako. Hindi ko pa naaayos yung aking inventory. Hayaan nyo na yan. Para sa mga hindi nakakaalam guys, etong Dark Saber tsaka Purple Saber is donation item siya. You can't, okay, so at, ay, nga pala guys, yung eto, no, yung sa gold room, no, itong sa gold room is kaya pala hindi ako nakakapag, yon. <laughs> Hindi ako nakakapag-exchange ng gold is kasi dahil dun sa at security. Yan, sinabi to sa akin ni Giamandi. Yan, so transaction status natin is protected. May kita ba dito to? <gasps> Kita pala dito yun. Oh, teka lang ha. Tanggalin natin yung ano ba, alin ba dito yun? Ito, yan. Siyempre, lalagay tayo dito ng number. Yan. Okay na ba? Yan, okay na. Tapos nakita rin pala dito, no? Bobo naman. Wala naman. Okay. Grabe, sir. Ay, kala ko card. Anyway, so para sa mga hindi nakakaalam, etong Dark Saber tsaka Purple Saber is donation item siya. Visit shop, donation ticket shop, equipment. Whew. Purple Saber and Dark Saber. Okay? So donation item siya. Tapos 15. Kung hindi ako nagkakamali, ang isang donation dito is $1 ata. Tama ba? Oh, $1. So this, Australian. So $15, I think. So that's about 750 pesos at least. Eh, alam niyo naman yung exchange rate ngayon eh napakataas, di ba? Ng dollar to peso. So at least 750. Tama ba? Baka kung ano nung pinagsasabi ko eh. <laughs> Anyway, so binigay niya na. So maraming maraming salamat sa pagbibigay nito. Okay. And also special shout out kay GM Exile sa pagbibigay niya ng tip or nung guide sa akin para sa PvE dito sa VisionRO. Or kung di nyo alam kung ano yung PvE, PvE means player versus environment or player versus enemy. So basically, ayun lang yung mga pakikipaglaban nyo sa mga monsters. Okay? Particularly sa mga MVP or sa BB room, no? Kasi napapanood nila, no? Napapanood nila yung mga nagbibigay sa akin. Napapanood nila yung videos ko tapos binibigyan nila ako ng kung ano-ano. So si Exile, napanood niya daw yung video ko na nag-rare bloody branch ako tapos binigyan niya ako ng tip. Okay, pero yung tip na yon is sa susunod na yon, sa ibang video na yon. So ang gagawin natin ngayon is bloody branch pa rin, pero gamit yung purple saber. So naka 6 minutes na pala tayo ngayon. So anyway, so quick basa lang tayo ng effect nitong purple saber tsaka dark saber. Okay.
So para dito sa Purple Saber, nakalagay a condensed multiple beam of light. Really? Multiple? Tas purple lang. <laughs> Increases damage against boss enemies by 5%. Okay. Biolab Thanatos Branch Room area. Increases damage against boss enemies by 20%. Tapos additional damage against boss enemies by 1% per every 2 refine. So meron siyang plus 4. So this is 1% per, this is 2% plus 2%. Okay. So ayun yung nakalagay dito sa Purple Saber. Dito naman sa Dark Saber is where there is light, there is darkness. Vit plus 10. Okay, Vit plus 10. <laughs> Bakit Vit? <laughs> Plus Torn Wings. Okay, crit rate plus 10. Crit damage plus 15%. Kaso nga lang PD is minus 5. That's fine. Nullified effect if Skewer or another Dark Saber is equipped. So basically, hindi mo siya pwedeng i-partner sa dito sa Skewer or sa another Dark Saber. Okay, pero sa tingin ko is etong Purple Saber, since wala naman sinabi dito, pwede mo siyang i-equip together with Skewer and another Purple Saber. And hindi lang yan ang maganda dyan, guys. Ang maganda dyan is 190 ang attack. Tumataginting na 190 ang attack na itong Purple Saber. Ang attack na itong Yellow Lightsaber is 80 lang. Tapos etong Skewer naman is 90. <laughs> Tapos ito 190. Oh my God. That's almost 100% sa Skewer, tapos more than 100% dito sa yon. Anyway, so ang gagawin ko for today is magde-decard tayo. Okay, magde-decard muna tayo ng lahat dito sa Skewer natin tsaka sa ano ba to? Lightsaber. Okay, magde-decard lang tayo. Ililipat natin yan dito sa ating Dark Saber tsaka Purple Saber. Okay, so masyadong maraming kailangan gawin. Ho, I'm not prepared. I'm so sorry, guys. Pero okay lang yan. <laughs> Ano ba kailangan natin dito? Go. Starcrumb, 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 Starcrumb. Pack. Nice. So tayo ay mag-decard muna. Ayos ba yan? Ayos yun, pare. Yes, it does. Yellow light skewer. Very well do it. Tapos, yes, it does. Yellow lightsaber. Very well do it. Okay. Tapos, equip natin ito.
Yes, it does. Saan ba yon? Dito yun, di ba? Okay, nice. So, yung binigay sa aking ano ni Exile, no, is next time na. Okay. Pero, ang gagawin ko kasi, kaya ako nag-decard is, kumbaga ililipat ko yung mga card ko doon sa mga nakuha kong Dark Saber tsaka purple lightsaber. <laughs> Come on, man. Okay. So, bali, ang gagawin natin is explosive. I don't have... <gasps> Okay, so anyway. Purple Saber. Pack. Purple Saber. Pack. Purple Saber. Pack. So, uy, ano ba? Wala akong ano. Ay, ito pala, Turtle General. Dark Saber. Dark Saber. Slicing. Slicing. Doppel. Pack. Okay. So, equip na natin. Tanggalin natin to. Sorry guys, medyo tumatagal yung video pero hayaan nyo na yan. Hayaan nyo na. So, magpapaplan tayo ng couple. Siguro 6. Yan, 6. 6 na BB. BB. BB, BB. I'm 23. Okay, monster. No, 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 no. Dito. Private. Mahal naman, man. Dito ba? Pwede ba dito? Ah, iba pala. Akala ko sa akin pa rin yun eh. Tayo sa private. For my personal account. Okay. So, wala tayong buff ng pang premium. Okay lang yun. Okay. So, ang damage natin nakaraan, I think, hindi ko na i-record. I mean, hindi ko nagawa. Dapat pala, ang gagawin ko is, since hindi nga kasi ito scripted, wala akong sinusundan. Ang dapat palang gagawin ko, ngayon ko lang naalala, is, yung ano muna, yung dito muna sa may, dito sa yellow lightsaber muna, tsaka skewer. Kumbaga before and after. Tsaka bago ko to, ay after nung gagawin ko to. Pero, hayaan nyo na. Anyway, so pop na natin. Pak, pak, pak. Okay. So yung element is later na. <gasps> Ghost. Ano ba? Kill. Siyempre, wala tayong damage. Hindi tayo nagkikrit, man. Uy, masakit yung damage mo, man. Kaya lang ha.
Sorry. Naka-alt-tab ako kasi titignan ko yung information ng Kiel. Ano ba malakas sa Kiel? Kalimutan ko eh. Sorry naman. Ang malakas si Kiel is Holy. Okay, Holy. Holy. Ayun, Holy. Kita natin ang Holy. Hindi ako nagkikrit, no? Crit natin is 100%. Na natin, baka may problema. Ayun naman pala. Takiin mo si... Puta, ina. Di ba ano? Hindi ako nag 100% crit. Bakit kaya? Sa tingin nyo guys, bakit hindi ako nagki-crit? I don't know why. Pero, yeah, hindi masyadong malakas yung damage natin. Try natin ito i-equip sa dito, sa kanan. Hindi sa pwesto eh. No, bumaba nga yung damage ko kasi nilipat natin ng ibang pwesto yung item, yung weapon natin eh. Why? Ah, dahil siguro sa buff ng Kiel. Okay? Okay. Pero okay lang. Patay muna natin yung Kiel. Tapos, tsaka tayo mag, ano ulit. Tsaka natin tignan. Ano lang naman, mabilis lang naman siya patayin. Pero nung nakaraan, nagkikrit naman. Putang ina mo. Nung nakaraan, nagkikrit naman ako dito eh. Yung gamit yung ano, yung skewer ko. Pero may binigay nga na guide sa akin si Exile. Pero next time ko na susundin yon. Okay? Ayun o, nagkikrit ako minsan. <gasps> Kala ko may card, man. Auto loot type plus card. Hindi na ako magpapop ng ano. What is this? Blue crystal. Una na nga natin yan. Hindi na ako magpapop ng what you call it, ng bubble gum. Kasi nagtatry lang naman tayo dito eh. Kasi gusto kong malaman, gusto kong makita kung ilan yung dinadamage ko. Oh, yun no, 38k pala. 30, tama ba? 31k pala, hindi pala 38k. Fire to, di ba? Fire. Fire. Okay. Orc Lord. Orc Lord pare. Tangin yung damage oh. Wow.
I wonder bakit nagkaroon ng problema dun sa Kiel kanina. Hindi tayo masyado nagkikrit. Minorus, Turtle General, Baphomet. Ay! Nakalimutan ko, ginagamit ko. <laughs> Ginagamit ko nga pala sa ano to? Sa Monster Arena. Kaya pala sabi ko, bakit parang iba-iba yung mga card? <clears throat> Excuse me. Anyway, okay lang, okay lang. Oh, detail. Ghost? No, not ghost. Gago ka. Anong-ano ng detail? Ghost. Ghost nga. Sabi ko nga. Okay, ghost. Private. 31K from 22K plus 9K. Aba, not bad. Not bad. Tapos meron pa akong gagawin na tataas pa talaga yung hindi naman siya ghost. Dark. Dark ba yung gamit ko kanina? Yung detail atakihin mo, tanga. Kaya lang ha. Holy. Holy yung tumatama sa kanya eh. Focus naman ito, sir. Holy yung tumatama sa detail. Ba't gano'n? Oh, ay! Focus niya ha. Yan. Ano mo, oh. O, diba? Gago ka. Nagre-reflect ba? Wala tayo nakuha ang card. Okay, uy, meron tayong Fire Dragon Scale. Kailangan natin yan, man. Okay. Ooh, Archangeling. Dark. Aha, basic. Uy, agate. Nice one. Nakuha ba tayong card? Wala tayong nakuha ang card, no? Okay lang. Oh, Kiel na naman. Oh, sa Kiel, hindi nga tayo, bihira nga talaga tayo mag-critical sa Kiel. Pero okay lang. Okay lang. <laughs> Isa pang nakakagigil tong Kiel, ah. Yung binigay sa akin guide ni Mandy, ay ni Mandy, ni Exile, is sa susunod na video yan. Pero maganda kasi yun eh. Maganda yung binigay niya sa akin guide. Sabi niya, CJ, para hindi ka mahirapan, para hindi ka maging tanga. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi niya sinabi. <laughs> Hindi niya sinabi yun. Joke lang yun, joke lang yun. No. Pero tinuruan niya kasi ako.
Kung paano yung gagawin ko dito. Kasi hindi naman talaga ako oh my God, sorry. Hindi naman talaga ako gumagamit netong Jedi, okay? Or ng Sith, or ng Padawan. O hindi ako gumagamit neto. Ang ginagamit ko talaga na pang MVP is either Sniper or Gunslinger. Yun lang talaga yung ginagamit ko. Tapos, minsan, pagka trip na trip ko is a Cinex and Whitesmith. Ganon. Minsan nga, nagcha-champion pa ako eh. Pinagsasapak-sapak ko. Uy, <laughs> come on. Sinasapak-sapak ko lang yung mga MVP. Pero mahirap kasi yung ganun eh. Pero yeah, the point is, hindi talaga ako gumagamit nito. Kaya ang ginawa niya is tinuruan niya kung paano ma-maximize yung paggamit ko nitong Sith sa MVP. Okay. And also, hopefully, malaman nyo rin para naman pwede nyo rin gawin. Kasi pwedeng gawin yung kahit ng free to play. Okay, kahit hindi ka nagdo-donate, kahit libre lang yung mga lahat ng ginagamit mo or farmable items, magagawa mo yung gagawin natin sa susunod. And baka nga, baka nga alam nyo na yun eh. Di ba? So anyway, yeah, huli na pala yung kill na yun na pinatay natin. So nakita naman natin yung damage from 22 to 23k ang crit dati. Ngayon is 31k. So meron siyang dagdag na 22, 23, 24, 25, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 9, 8 to 9,000 damage, di ba? That's, whew, oh my God. I don't know kung ilan yon, pero kailangan ng computation doon. Pero the point is, tumaas talaga yung damage. Salamat sa 150 pala attack nito and also 190. A whopping 190. Jesus, ilan na yung attack natin? 1,622. Sige nga, dalawang yellow lightsaber is 1442. Wow, malaki rin talaga yung dagdag niya. You know, plus 56 pa. Anyway, so that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. So kung nagustuhan niyo yung video, guys, please hit the like button and also subscribe kayo dito sa channel kasi katulad ng sinabi ko kanina, I'm trying to hit that 1,000 subscriber mark by the end, at least, hopefully, by the end of this year. Pero kung hindi naman natin ma-reach yun, no problem. Kaya ako nga pala nire-reach yun is para hopefully naman eh ma-monetize na yung channel. Nang sa ganun, eh kumikita na. Diba? Malaking tulong kasi yun. Okay guys, so maraming maraming salamat sa panonood. And yeah, comment kayo ng kahit ano gusto nyo i-comment. <laughs> Maraming maraming salamat sa panonood, guys. My name is CJ and I will see you all. And I will see you all. Teka lang, nakalimutan ko. Panggawa ng thumbnail. Teka lang, paano ba yun? Dapat kanina eh. Yun nandun sa loob ng MVP, ano. Pero okay lang. Pak, you know. Yun. And I will see you all guys in my next video. Thank you so much for watching.